Wow, good afternoon guys. Nakarating na rin po tayo dito sa probinsya namin sa Quezon, na Catanauan, Quezon. Oh, ayan. Parang may ginagawang bahay dito yung aking poging pamangkin. Aba, parang napakaganda ng ginagawa natin bahay ngayon ah. Malaki.
Oo, may order nga. Ah, deliver mo dito. Oo. Hindi ko nga deliver.
Sino engineer niyan?
Andro.
<laughs> Aba, ayos nga to. Ito guys yung ginagawang bahay nung pamangkin ko rito sa probinsya. Ayan na.
Nantay ko pa deliver, hindi pa napunta rin at baka umulan na.
Wala pang deliver. Nako, pag nag-deliver yun, ibabaw ng gulong nun.
Mabam.
Yan, dalawang kwarto, no? Ayos.
Pinapad yan ng dump truck ay hindi na ba? Oh. Madulas lang ah.
Ayan guys, ang mga pangitaas niya. Napakagaling ng... Sinong gumawa ng pangitaas niyan?
Tatay oh.
Ba, talaga namang magaling na panday din ang dumali nito. May terrace pa guys dito. At ayos din ang mga padali. Ay, magpahinga na at kita ano mamaya.
Tara, tatapos ko lang ito bakla eh.
<laughs> Ito, magkakape muna. Ito guys, oh, tataas na ninyog dito. Ngayon, oh. So, nanguhuli guys tayo ng mga pinanghuli tayo guys ng Tagalog na manok dito sa probinsya. Ayan. Ayan na, nakahuli na pala guys ng manok, oh. Ang laki, oh. Talagang ayan, dito tayo guys sa loob. Ito nga pala guys yung ano, nanay ko. Ayan, yung nanay namin. Ayan, sa awa ng Diyos po, eh talaga namang napakatibay po ng napakahaba ng bigay ng buhay ng ating Panginoon sa ating nanay. Ayan. Kaya lang po, maputi na po ang buhok ng aking nanay. Ayan, no.
Wala tayo 87 na.
87 ka, nanay?
Oo.
Kaya po laging minsan ay nagbabakasyon din tayo dito. Para po masilip natin po yung ating mga pamilya dito, yung ating magulang. Ayan pa rito ka, Tutoy. Dali! No, sa video si Tutoy. Dali kay Tito. Mapapanood ka sa YouTube. Ayaw mo. Dali.
Mahiyain ang bata.
Oh. So, ito guys yung bahay nung kapatid ko nga rito. Ayan. Gumawa rin siya ng kusina. Oh, maluang. Ayan, di pa tapos. Ayan, lumabas na si Tutoy. Oh.
Takot.
Takot si Tutoy sa atin. <clears throat> Ayun, may mga pabo po rito.
Wow, ang ganda ng pabo. Ang dami oh. Talagang napakasarap po talaga ng buhay dito sa probinsya. Kahit sabihin hindi man tayo ganun kayaman, pero napakaganda po ng ano. Ayun. Ito guys, yung nakatay na po yung ano, yung iba. Ito po yung susunod. Ayan. At yung pong kapatid ko naman ditong isa, habang nagkakatay po ng manok yung isa, nag-iinit na po ng tubig dito sa puno ng mangga. Ayan na, at mamaya-maya po yan, oh, gagataan daw po natin yan. Ano, lalagyan natin din ng papaya, hindi na?
Malagi ah.
Oo. Lalagyan daw po ng papaya sabi natin kusinero kasi para mas marami pa. Kasi nga po mas marami dito ano. Marami tayo dito. Ayan po yung mga puno ng Indian mango rito. Napakarami. Puro pinagkakabuhay guys dito ng tao ay produkto ay nyog, talong. Ayan. Mga paghahalaman. Ang ganda guys ng araw. Ang ganda mo, ang ganda guys ng araw nyo. Ang probinsya. Ayan na po. Umiyak na. Oh, tatlo guys ang gagataan namin ditong manok. Grabe naman sa sarap guys, probinsya. Ito yung isa. Ayan guys, oh, malinis na ang ating manok. Ayan. Tanggal na natin guys ng balahibo yan. Para sa ganun ay maluto na natin to. Ang sarap guys ng native dito sa probinsya. Ayan, lalagyan po natin to ng papaya. Ginataan. Bata pa to, no?
Bata pa yan.
Pero yan, maedad na.
Maedad na.
Nasa siya dito. Nag-imulmul na. Okay na.
Hindi na masyado. Pero malabo-labo. Lapat yung ano ay.
O yan, tinatanggal po yung mga balahibong maliliit.
Pansipsip.
Ang tawag po dito sa amin sa probinsya ay sinasalaban.
Ayan, malinis na malinis ang kailangan natin gawin dito. Kaya yan ay sinasalaban. Ito guys, yung dalawa. Huhuli pa raw po ng isa para mas masarap ang labanan. Mas malaki ang isang yan, ano?
Tandang ito kaya puti.
Eh di, wala, may tandang ka pa rin doon. Pag may dalawa ka naman tandang, eh okay na yun eh. At isa nga eh.
Isa lang.
Parang nag-inom kayo doon kina Litlit, no? Si Litlit yun, ano?
Oo, siya ang lasing na eh. Kaya agaw na ng kalas sa si Erwin.
Na, cellphone?
Maganda yung dagdag tatay, oh.
<laughs>
Yun yung pabo.
Eh, yung nga dumating lasing na.
Ay, ba't napapunta ka roon?
Ay, di, hanggang laang naman. Ang kalapit yung kaharapan ko lang doon.
Ah. Saka si Gomer, ano?
Ayun, kanina sa kanila yun eh. Tinulungan ko nga pagpatay ng manok, anim na manok ng kinatay.
Anim na manok? At anong mayroon?
Hindi, Pasko.
Ay, oo. Native? Ano luto?
Adobo sa gata.
Ako? Ang bigat? Mabigat.
Ang taba ng manok. Ang taba ng native na manok. Ayan, oh. Makikita naman natin guys, napakadilaw ng kanyang balat. Ibig sabihin lang, pag dilaw ang balat niyan, mataba yan.
Tingnan mo. May bala! Basta. Patingin daw.
Ayan, napakasarap guys ng ano niya, ng ginataan, kahit pantinola.
Walang gana. Ayun na, nalaglag na.
Yan lang ang gustong gusto ko sa probinsya talaga. Yung mga native na manok.
Be.
Ayan. Talagang yan ang the best talaga.
Ay, si Bebe.
Napakasarap ang ulam.
Kaya, tingin daw.
Ayan, naggisa na naman po tayo dyan ng luya at saka bawang, sibuyas. Ayan, ilagay na po natin yan para yung tuloy-tuloy na po natin palambutin yan dyan.
Ayun, oh,
Ayan. Nagluto po tayo ng native na manok sa puno ng mangga. Talagang napakasarap po ng buhay talaga dito sa probinsya. Yan po, halu-haluin lang natin dyan para mag-balance ang pagkakaluto ng ating native na manok. Haluin lang po natin yan. Binaliktad na, binaliktad at binaliktad pa rin. Ayan.
Okay. Nangangamoy na guys ang ating native na manok. Ayan, medyo may usok lang guys kasi palibasa ang gatong natin ay mga ulo po ng ano yun, dahon ng nyog. Ayan, yung palapa. Kung tawagin po yan ay ginagawa naming padaos-os nung araw. Ayan, naglagay po tayo ng pamintang durog. Dagdag, dagdag. Ayan.
Meron siya, meron yung nasa Masbate.
Okay na. Okay na yan.
Itlog yung patay kong tanda. Bayag yun.
Okay, nahabulan pa. Maglalagay na rin tayo dyan ng asin para naman po lumasa yan dyan sa ilalim. Ayan. Alalay lang po para pwede naman po tayo magdagdag niyan. Ayan, sa wakas, luto na rin ang ating ginataang manok. Ayan. Sige, yan po yung ating ginataang manok. Okay na po, luto na po yan. Ang pangit naman po yung lugas-lugas sa buto niyan. Maganda yung may sinisip-sip naman. Okay guys, maraming salamat po ulit sa inyong panonood.